Ayan guys, andito kami sa tindahan ni Mr.
Hindi na sila.
Sir, ano pangalan mo, sir?
Ayan.
Ito po yung may-ari na kukuha na namin ng alak, bigas, at saka yung mineral.
Kukuha na namin ng beer, bigas at saka yung mineral.
Si Sir, ano sir?
Elix po.
Yung pangalan ng kanyang ano.
Elix.
Sir Alex, napakabait na tao.
Oo.
Ayan.
Pinagkakatiwalaan kami.
Oo. Tingnan mo, ay darling, nakaminas ka na naman.
<laughs> Ganun talaga pag mabait.
Nakaano ka na naman?
<laughs>
Ayan. Tapos iba-vlog na sa ano sa KMJS to, sa GMA.
KMJS naka ano tayo. Ay, darating kasi sila mamaya.
KMJS po.
Sa GMA.
Opo, sila Jessica Soho. Kasi 50 and 40 yung edad namin.
Oo.
Tapos nagkakilala kami sa TikTok.
Sa TikTok.
Kaya kami po yung
So magaling po kayo sa TikTok.
Oo.
Ah, ano po siya? TikTokers talaga, vlogger.
Ayan.
Ah, yung talaga niya. Dito namin naisipan na ano.
Andito po kami sa Aglipay, Quirino.
Anak niyo po yung kinakasal, ma'am.
Ako.
Ay, kayo po.
Oo, kaming dalawa mismo. Kaya mag 50 40 kami po yung ano.
Congrats, ma'am.
Oo. <laughs> Kami po.
Bukas yung kasal namin.
Oo.
Pero mamayang hapon po yung
Yung, oo, kasi.
Kasyal.
So kailangan na po mamaya yung
Opo. Opo. Pati na rin yung bigas. Pero babayaran namin po yung bigas.
Pati tubig mahal. Ayan.
Oh.
Nakaano din yung asawa ko. Nakapakabait ni sir. Kaya kayo pag ano, dito na kayo bibili, maka-discount kayo oh.
Oo.